Ayan mga idol, kung hindi ako nasiraan, hindi kami makakagawa ng video. Sa follower ko at viewer, Tons Patanao. Ayan, siya yung dating bus driver, tapos siya pala yung taga saxophone, ano?
Ton Patanao. Bus driver.
Saxophone 'yon? <laughs> Saxophone ng bandang Patanao.
Saxophone dati ang banda.
Kung pamilyar sa iyo no, sa inyo noon, kung may edad na kayo, sikat na sikat noon ang Patanao.
Patanao. Dati diyan kami Sorsogon, halos
Yun, halos buong Bicol na napaglilingkuran nila sa pag tugtog ng kanilang banda, live band.
wala na kasi yung ano.
So ngayon, isa na siyang jeepney driver, pero ngayon naging instant mechanic ng aking jeepney kasi sinakluluhan niya ako dito sa Barangay Tuburan. Dito pala siya nakatira sa apartment.
Yan.
Ayan o.
Men.
Ayang apartment. So maraming salamat sa iyo, idol. Dahil maulan, ako sana yung susuot sa ilalim pero siya na yung nag-volunteer.
Wala akong biyahe ngayon.
So salamat sa kanya. Pero siyempre, dahil idol niya ako, idol ko rin siya. Ayan.
Wala dito kasi sa ano, sa transportasyon.
No, tulungan lang.
Tutulungan lang.
Oo.
Tutulungan lang.
Parang ganito.
Kahapon nga pala, shoutout pala din si ano, yung green na jeep. Yung si Barabas, doon sa may kurbada sa may Travesia, yung green baga.
Ah. Ah.
Binigyan ako ng panbelt.
Ayun.
Nasa breakdown ako doon kahapon.
Salamat.
Oh, doon, hanggang ngayon siya pa doon pa rin nakasalpak yung panbelt niya. Salamat doon.
Ayan. So, salamat.
Si Barabas, yung konduktor dati ni ano yan?
Yung ano, si kapatid, ang kapatid nun, mekaniko.
Yan, si yo.
Si mga Toledo. Ayan, mga Toledo yon.
Yung si Barabas, yung konduktor ang nagbigay sa akin.
Ayan, ang tatay niya, Toledo din, yung mekaniko.
Oh, si Mrs., halika dito.
At siyempre, andyan yung kanyang first lady.
Ay, ay, Mrs. Dali na lang ikaw.
Hindi ba first lady? Kasi pag first lady pala, may second lady. So, hindi naman first lady.
Teka, tingnan mo, follower mo rin siya ito.
Ano? <laughs> Ayan, mga follower ko din yan.
Lagi siya sabi sa akin, ano.
Ayan. Sa Commission on Higher Education. Ayan.
Ay, oy, oh.
Oh, mamaya, may papakiusap ako.
May ito sa'yo. May ito sa'yo.
Ayan, so dahil dito sa Tuburan, dito sila nakatira. Kasi ang mga follower ko pala, hindi ko alam na kahit pala sa saang sulok ng Pilipinas, meron na rin palang follower kasi may mga nagme-message sa akin, mga taga Bisaya, o kaya
Okay.
salamat po sa tulong ni Idol Ton Patanao sa kanya.
Aris lang sa wedding shorts, Aris. Kailan ka sa mga bus, Aris.
Aris, ayun, Aris.
Oh, Patanaw, Aris, Patanaw.
Yung mga bus driver, kasi may mga viewer din akong bus driver na ito yung kasama ninyo dati.
Aris.
At nag-Bitco-op din pala siya. Shout out yan sa presidente ng BitCoop, si Jumel Muhar.
Jumel Muhar. Eh, siyempre, kilala ko niya, <laughs> siyempre.
Yan, shout out. At sana maikabit na yung GPS ko kasi December magsisimula na yung
Kumusta ako kay shoutout kay Sir, kay Jumel Muhar.
ayan. So, yan.
Siyempre, kilala ko niyan.
Ayan, salamat. Sige. Salamat, madam. <laughs>